Alas 3 ng madaling araw, habang nagpa-flashlight ang lalaki na ito sa isang madilim na lugar, ay bigla na lamang nahagip ng kanyang kamera ang isang tila ba isang demonyo. Mayroon itong dalawang sungay at nanlilisik ang mga mata. Masdang mabuti ang video. Nabalot naman ng takot ang lalaki na ito ng mga oras na ito kung saan siya ay nagtatrabaho, sapagkat mistulang siya ay pinaglalaruan ng mga masasamang espiritu dahil sa pagkurap-kurap ng mga ilaw sa loob, at sa pagkakataon na ito bigla na lamang mag-isang sumara ang pinto kaya't dali-dali siyang tumakbo palabas.
Poltergeist or some shit in here. Oh, God. Oh, no, no, no. Fuck this.
Nakakapangilabot naman ang video na ito dahil ang bata na ito ay nakakakita ng isang taong namayapa na, habang kinakausap ng bata ang kaluluwa na kanyang tinuturo, ay binivideohan naman ito ng babae na kasama ng batang nasa loob ng kotse.
Up there.
You can see somebody?
Yeah.
I don't, are you sure? I don't see anybody, honey.
I see a girl.
You see a girl?
Yeah.
Oh, is she okay?
Yeah.
What's she doing?
I'm on the tummy. Dad. Dad.
Honey, how did, I don't think there's a dead girl in the tree, baby. There's nothing in the tree.
Dad, look, see? I see it.
Honey, there's nobody in the tree.
I see it.
You can see her. What does she look like?
Habang nagsisigawan ang mga tao na ito, ay mapapansin natin ang isang lalaki na nakaputi na nakatayo sa likod ng lalaking nagsasalita, ngunit ang mas nakapangangilabot dito, ay di umano na ang lalaking nakaputi ay ang kaluluwa raw ng bangkay na kanilang pinagkakaguluhan. Ito ay base sa caption ng video. Ang sabi ay kailangan daw maibalik ang bangkay kung saan ito nakalibing, ngunit ganun pa man ay wala tayong sapat na ebidensya upang sabihin na totoo ang bagay na ito.
Sa video na ito ay makikita natin ang isang babae na nakadamit ng kulay violet, ngunit ang mas nakapagtataka ay bigla na lamang lumitaw ang isang bata at agad itong inakay ng babae na ito, na tila ba ito ay may kapangyarihan, ngunit ang sabi ng iba marahil ay isa lamang itong glitch. May nagsasabi naman na meron nga talagang kapangyarihan ang nasabing babae. Ano nga ba talaga ang katotohanan sa likod ng mga pangyayari na ito? Sa video naman na ito ay may isang lalaki ang nagtangkang pasukin ang isang abandonadong bahay, na pinagmumotohan raw di umano ng mga ligaw na kaluluwa, at sa mga oras na ito ang lalaki ay balot ng takot at hingal na hingal, hanggang sa bigla niyang narinig ang isang nakakatakot na boses at kasabay nito ang biglang paggalaw ng isang bagay.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. كتبت.
Sa paglalaro ng Ouija board ng magkakaibigan na ito, sa hindi inaasahan ay nakatawag sila ng masamang espiritu dahil sa kanilang takot ay bigla na lamang silang natigilan at pagkatapos nito ay mapapansin natin na ang bagay kung saan nakapatong ang kanilang mga daliri ay bigla na lamang itong gumalaw ng mag-isa.
Do you mean us any harm?
Habang nag-gym naman ang babae na ito ay wala siyang kamalay-malay sa nangyayari sa kanyang likuran. Mapapansin natin na bigla na lamang umaangat ang tali kahit wala namang tao na nagko-control dito. Ano nga kaya ang tunay na mga dahilan sa likod ng mga pangyayari na ito? At siguro sa mga tunog sa likod ng babae ay ito ang naging dahilan kaya't ang babae ay bigla na lamang umalis dahil sa takot.
Sa video naman na ito ay makikita natin ang isang babae na sumasayaw at may hawak na apoy, ngunit alam nyo ba base sa aking nakalap na impormasyon na ang mga tulad nito ay maaring makapanakit o makapatay ng isang tao, dahil di umano ang mga dancing lady na tulad nito raw ay maaaring manghabol ng isang tao sa oras na huminto ito sa pagsayaw, lalo na kung ito ay nag-ambala, at sa oras na ito ay manghabol ay maaari niyang gamitin ang kanyang hawak na patalim sa kanyang target. Isang babae naman ang binidyohan ng lalaki na ito, sapagkat ang babae ay makikita natin na nakayuko at nakaupo lamang sa isang gilid, at hindi rin ito nagsasalita. At sa mga sandaling ito ay sa di kalayuan ng lalaki ay kanyang nakita ang isang nakapulang babae kaya't inilipat niya ang kamera sa babaeng nakapula, ngunit nang kanyang muling itinutok ang kamera sa babaeng nakaupo ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula.